Hello mga mare, mga pare. Dahil Friday today, so madali ang baon na naman ang ginawa ko. Ayan, nagluto lang ako ng mac and cheese na ready mix na guys. So ayan na nga, medyo nakulangan kasi ako sa sauce na kasama doon sa pakete, kaya nilagdagan ko siya ng konting cheddar. At ayan, madaling naluto guys. So mahigit ten minutes lang ay luto na ang ating mac and cheese. Pagkatapos ko siyang ihatid sa school ay dumaan lang din ako sa tindahan. Hindi ko na binidyohan guys. Dahil nga abala lang talaga. Bitbit tayo ng ating camera tapos bibili tayo ng mga kailangan natin. Hindi tayo makakonsentrate. Pagka-uwi ko sa bahay, ayan, gumawa na rin ako ng aking breakfast. Naghiwa lang ako ng kamatis. At nilagyan ko po siya ng bagoong or ginamos. So, tinipid ko talaga itong ginamos ko guys dahil nga dala ito ni mama sa, galing sa Pilipinas. So, pakunti-kunti lang ang aking ginagamit or kinakain para matagal talaga yung maubos itong ginamos. At ayan na nga, yan ang aking breakfast. Feeling healthy lang, diba? Masarap. Grabe ang sarap. Naglaway kayo sa ginamos, diba? Kahit nga ako eh, nagvo-voice over, gusto ko ulit kumain ng ginamos na may kamatis. Sinawsaw ko lang yung cabbage ko dyan or yung repolyo. Hilaw po yung repolyo kaya crispy na crispy po siya. Gulay-gulay muna ako dahil kahapon tinanong ko yung asawa ko kung halata ba na nag-lose ako ng timbang. Sabi ng asawa ko, oo, halata naman na nag-lose ka ng one-fourth. Kaya itodo ko talaga itong pagda-diet ko guys. Nagpapakulo lang pala ako ng kalabasa pagkatapos kong kumain ng almusal. Napag-isipan kong maggawa ng ulam. Pero dahil wala akong karne, so ito na lang ang naisipan ko, kalabasa, gawin ko siyang fritter. So kalabasa at malunggay lang po ito guys. Ang main ingredients natin, kalabasa, malunggay at itlog. Ayan, pinipisa-pisa ko lang yung kalabasa, nilagyan ko ng isang itlog. So depende sa inyo yan, depende rin sa dami ng kalabasa. So konti lang naman ang kalabasa, kaya isang itlog ay sapat na. At ayan, dinagdagan ko lang siya ng mga pampalasa, yung garlic powder, onion powder, at itong flour natin at cornstarch. Patansya-tansya lang naman ako magluluto guys, pero kayo, so depende na yan sa inyo kung anong measurement niyo. Tapos lagyan natin ng dahon ng malunggay at iprito na natin.
Sobrang madali lang pala ang ulam na ito guys. I-try nyo sa bahay guys. Hindi talaga kayo magsisisi. Ang sarap, ang mura, at ang bilis gawin. At mag-enjoy pa yung mga bata, mga anak nyo. Nako, akalain ng mga bata talaga is totoong karne ito, pero hindi.